いいですね。来るぞ、ドヘニ。
Ilang minuto na nga lamang po ang inaabangan ng lahat at muli na nating masisilayan na umakyat sa ibabaw ng lona ang current undisputed Super Bantamweight World Champion Japanese Monster Naoya Inoue, kung saan ay didepensahan niya ngayong araw ang kanyang titulo laban sa former World Champion, World Champion T J Doheny sa bansang Japan ilang sandali na lang. Talaga namang marami ang napabilib sa napakataas na kumpiyansa na ipinakita ni Doheny. Sa likod ng halos ay walang naniniwala na may tsansa siyang manalo kontra sa tinaguriang halimaw ng Japan. Nagmarka po kasi itong si Doheny ng pagbabanta kay Inoue at kanya pang sinabi na hinding-hindi daw siya maaaring ikumpara ni Inoue sa mga nakaraang nakalaban nito dahil makikita daw na mas malakas at mas malaki siya kaysa sa mga huling tinalo ni Inoue. May angking lakas daw talaga ang kanyang kamao, kaya naman nangingibabaw ang kumpiyansa niya sa kanyang galing na kaya niyang ipahiya si Inoue. Makikita daw ng lahat ang mangyayari sa laban nilang ito. Yan ang sinabi ni Doheny. May sinabi pa ito patungkol sa pagkabagsak ni Inoue sa huling laban nito kontra kay Luis Nery ay makikita daw talaga na walang espesyal ang pagiging boksingero. Ngunit nakita din naman daw ng lahat kung gaano kagaling bumawi si Inoue matapos ang pagbagsak nito sa kamay ni Luis Nery. Oras daw na mapabagsak na niya si Inoue ay hindi daw siya pwedeng magpahinga, at dagdag ni Doheny na iniinsulto daw siya sa mga fans na nagsasabi na wala siyang tsansang manalo sa halimaw ng Japan. Patungkol daw sa kanyang mga salita ay nagdulot daw sa kanya ng hamon upang patunayan kung gaano siya kahalimaw. Kaya dahil sa mga sinasabi ni Doheny ay malinaw talaga na hindi talaga ito natatakot o kinakabahan kay Inoue. Kaya masisilayan po ng lahat mamaya ilang sandali na lang kung paninindigan ba ni Doheny ang mga sinasabi niya sa oras na magharap na sila ni Inoue sa ibabaw ng lona. Sa ibang usapan naman ay marami din ang nag-aabang sa laban ni Ismael Barroso at ang undefeated knockout artist na si Andy Hiraoka, kung saan may tuturing na napakabigat na hamon na ito dahil nga na may napakalinis na record ng Hapon na twenty-three wins with eighteen knockouts at walang talo at may edad pa lamang itong twenty-eight anyos. Habang si Barroso naman na may record na twenty-five wins, three knockouts at apat na talo at may edad na forty-one anyos. So makikitang nasa Hapon talaga ang kalamangan ngayon. Pero kahit paman ay nagmumula sa isang napakatinding panalo si Barroso. Kanyang pinatumba sa first round at tinalo niya ang matibay na si Ohara Davies noong nakaraang January. Isang world title eliminator fight sa W B A ang kanilang bakbakan ngayon.